Yan. Partner, baka gusto mong akyatan kami rito at kwentuhan ng magandang news.
Si Quadro Alas Pinas, ang tunay na halimaw na hindi umaatras.
Yan, link daw, link.
Ika'y mapupuruhan, lakas ng suntok niya galing sa kalawakan.
Thank you, partner. Yan, abangan muna natin si partner. Go ahead, partner. Come on in. You are welcome. At uh, hanggang ngayon, kapiling niya si Champ. And hopefully, makita natin si Champ ngayon live.
Wow.
Yes. Partner, kwento mo yung mga karanasan mo, mga nakita mo, or na-experience mo sa bahay ni uh, uh, kaibigang uh, Chavit or kagalang-galang na Chavit Singson.
Hmm.
Sana all may freebies.
Buhatin mo.
Abang-abang lang one B.
Picture ka.
Purong gold yata yan eh. Yung tiger or uh, ewan ko kung ano yan. Tiger ba yan? Cheetah.
Itinaas sa mundo ang iyong kamao, tanda na ikaw sa husay panalo, isip na matalas.
Ha? Partner, nasaan ka na, partner? Ano balita, partner?
Alam mo na.
Ito, chill-chill lang.
Ah.
Balitaan mo naman ang lahat. Uy!
Yo, what's up?
Uy! Aba, teka, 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 teka. Teka, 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 teka. Sino yan? Sino yung siga na yan?
Wow.
What up, champ?
What, what up? Kinakamusta ko po kayong lahat dyan.
Wala akong stand.
So, nandito kami sa Animals Resort.
Animal.
Dito kay Tol Lexton.
Animal is
<laughs>
<laughs> Pasaway ka talaga, champ. <laughs> Champ, may tanong ako sa'yo, champ. Para mas maganda sa mga vloggers. Champ, good, good question.
Oh.
May tanong ako sa'yo. First time mo ma-meet si uh, Chavit, ano ang uh, opinion mo? Ano ang first time niyo pagkasama? Anong pakiramdam mo?
Hindi, first time ko yun. Ilang beses na kami nagsama sa Las Vegas. Sa, kahit saan.
Oh, narinig niyo guys, ha?
Lagi kami nagkasama kasi magkaibigan talaga kami.
Mali ako. Oh. Huwag kayo magtaka at kayo ay baguhan. Ah, naget nyo na.
Sila mo na. Tama kayo sa live naman.
Okay ba yung question? Ah, it makes sense? So, ibig sabihin, Champ, madalas mo nakasama si Chavit at uh, malalim, malalim ang inyong pakikipagkaibigan at ang mga sambayanan, ang mga fans mo ay nagulat. Sabihin natin nagulat, akala nila, akala nila manager or promoter. Pero sa likod niyan ay isang kaibigan pala. Yan.